Magandang araw sa inyo, idol. Napanood niyo po ba yung viral video kahapon? Isang road rage po dito sa may Antipolo. Medyo malapit lang yan dito sa amin, mga ka-idol. At nakakalungkot dahil marami po sa atin ang nakapanood ng video yan. Starting doon pa lang sa habulan, hanggang sa ma-corner, tapos nagbakbakan, at nagdilim ang paningin nitong naka four wheel, kaya bumunot ng baril, tapos pinagpuputukan ngayon. Buti na lang eh walang namatay, pero may critical. Pero mali is mali, mga ka-idol. Hanggang sa tinamaan din ng kanyang misis. Pinadali at tinakbo yata sa papuntang hospital. Yun nga lang, nahabol ng pulis at nahuli itong driver. Okay? Samot-saring opinion, samot-saring komento, suggestion tungkol dyan sa video yan. Para sa akin, aral na rin ito para sa ating lahat na tayo ay maging mahinahon, maging responsable, and always be safe, mga ka-idol. Tanggalin po natin yung init ng ulo, angas o yabang sa katawan. Lagi nating iisipin na ang safety natin ay nakasalalay sa ating desisyon every time na tayo ay lalabas o magmamaneho. Iba ang pakiramdam ng nagmamaneho bilang motorcycle driver versus naka four wheel. At yan ang sasabihin ko sa video ito, mga ka-idol. Dahil matagal ko nang gustong gawan ng content ang tungkol sa pagiging kamote ng iba't ibang klaseng driver. Mapa two wheels, mapa four wheels. At yan po ang uh, lumalaking problema ngayon dito sa ating bansa. Agree po ba kayo, mga ka-idol? Yes. Huwag nating isaalang-alang ang ating kinabukasan sa simpleng bagay lang o walang kwenta. Lalo na kung wala namang katuturan. Yung pagiging maangas natin sa daan. Dahil unang-una, wala naman tayong dapat ipagmalaki. Lalo na kung alam naman natin na yan ay mali. Tama po ba? Yes. Parehong may mali. Parehong mali in between the four wheels and two wheels. You know why? Pareho silang naging maangas, naging mayabang. That time na yon, nung nakita ko yung unang video, nagkaroon na kagad ng uh, road chase. Ang napansin ko is in transit sila, magkasabay, mas mabilis lang ang motor. Maybe ang assessment ko ay nabulaga ang four-wheel. Ini-expect niya na magminor ng konti para mag-sorry ang nakamotor. Pero tinuloy pa rin, bumarurot pa. So pinatulan ngayon ng four-wheel. Aba, eh naka four-wheel ako. May baril ako dito.
Malaki tong sasakyan ko, kaya kitang habulin, matulin din to. Nagkahabulan na ngayon. At yung kumukuha ng video ay gustong makisali. Hindi ko alam kung gustong makisali or talagang kasali na siya. Na eventually na, ayun, kinunan niya na, niratrat niya rin, tinabihan pa niya yung four-wheel at napansin ng four-wheel na mukhang may kasali rito ah. Tumabi ka nga dyan. Medyo pininahan ng konti, nabuisit na rin, humabol na, nakihabol na rin. Until, until na na-corner, kinuyog nila ngayon. Ang nakakalungkot dito mga ka-idol is imbis na may umawat, eh mas marami pa ang bumidyo at nagtawanan. Yun ang mali mga ka-idol. Pwedeng umawat, pero depende. Depende kung walang dalang patalim o baril. Dahil kung aawat ka at may dala po yan, eh baka sa'yo po yan mabunton. At dapat meron din aawat sa kabilang side. Hindi pwedeng isa lang. Dahil kapag inawat mo yung isa, may susugod at baka lumabas pa na kakampi mo yung kabila. Tama po ba? Yun nga eh, siyempre, hindi natin talaga maiwasan eh. It's a show mga ka-idol. Alam nyo, yung mga ganong klaseng senaryo is hindi dapat pinamamarisan. Yung pangyayaring yun ay medyo humaba pa. Dahil kung sa iba po yan, pagbaba mo pa lang ng motorcycle, paglapit mo pa lang sa window, pwede ka nang bugahan. Pwede ka nang barilin. At may napanood po ko niyan sa ibang bansa na nagkaroon ng road rage, kinat ngayon si four-wheel, lumapit para upakan ngayon si four-wheel. Unfortunately, nakahanda na si four-wheel, hindi niya binaba yung window. Pam, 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 pam. Tumba. Kaya mag-ingat po tayo mga naka two-wheel. Huwag po tayong mapagpatol sa mga naka four-wheel dahil hindi po natin alam kung ano ang karga nila. Lalo na't nakatint yan mga ka-idol. Maging mahinahon po tayo. Lagi natin iisipin ang ating future, ang ating kredibilidad, trabaho, negosyo, ang ating asawa, ang ating mga anak. Dahil at the end of the day, tayo pa rin ang responsable mga ka-idol. Kapag namatay po kayo dahil sa road rage, eh definitely utang ang ipapamana mo sa iyong pamilya. Utang na pambili ng iyong ataol, pang cremation mo o pang burol mo, maging ang iyong pagpapalibing. Tama po ba? And I'm sure dun sa mga nangyaring yun, eh, yung mga nakamotor dun ay hindi naman mayaman. Eh kumusta naman yung mayaman? Uubusin mo ba ang pera mo dahil sa road rage? Uubusin mo ba ang iyong edad na pagkabata-bata mo para humimas ng selda?
Di ba? Nonsense mga ka-idol. At iba po ang pakiramdam na nagtu-two-wheel at nagpo-four-wheel. At yan ang ituturo ko sa inyo mga ka-idol. Ako po ay matagal ng driver, pero di naman ako sabihin super driver. Okay? Nag-umpisa po ako sa two-wheel. Nag-umpisa muna ako sa bisikleta, B M X, tapos nag-mountain bike. Hanggang sa nagmotor po ako ng manual and then scooter. So gradually, nag-upgrade ako. And based sa aking experience, never pa ako nakabangga. Never pang may nakabangga po sa akin. At marami po akong experience na nadisgrasya ang aking mga kasamahan. At dun ko nalaman ang tamang orientation ng pagmamaneho. Depende sa anggulo at anticipation mo. Dapat always ahead ka mag-isip versus doon sa mga tao na sa paligid mo. Kailangan two times or three times kang mag-isip. What if kung biglang kumato? What if kung may biglang lumabas? What if kung bigla akong uh, buntutan sa likod at banggain? Di ba? Laging ganun. So dapat, since na ikaw ay naka two-wheel, ang iyong mata ay naka three sixty rin. Hindi lang harap, hindi rin, hindi lang gilid, but also yung incoming, pati yung nasa likod. Dahil kung ikaw ay naka, nagbibisikleta o nagmumotor na nakahinto ka ngayon sa traffic light, hindi mo tinitignan ang iyong side mirror, baka aruruhin ka ng sasakyan na nasa likod mo. Tama? O sabihin na natin binubuntutan mo yung four-wheel, mapakotse, mapa-S U V, o kahit tuktok man yan, na hindi mo ina-anticipate na tignan man lang o silipin ang kanyang side mirror kung nakatingin ba sa'yo o hindi. Alam ba niya na may motor na nakasunod sa kanya, gaya mo? Diba? Kung hindi mo alam, eh makiramdam ka. Bumusina ka muna bago ka sumunod o bago ka sumundot. Tama po ba? Dahil ang iba dyan ay sundot na, singit na bago pa bumusina kung kailan tinamaan. Di ba? O yung iba po dyan ay bigla kang kakating ngayon. Limited lang po ang vision ng mga naka four-wheel. Kapag ikaw ay may uh, kotseng minamaneho o may pagmamayari ka ng isang kotse, alam mo sa sarili mo na limited lang ang vision mo. No? Like yung mga blind spots, yan. Yan ang mag-hurdle sa iyong pagmamaneho. Depende po sa laki ng uh, pillars at grade ng tint.
Yung pillar sa gilid, maging sa rear window. Kahit gaano pa kalaki ang iyong side mirror, kahit gaano pa kalawak ang iyong rear view mirror, kahit meron kang dashcam, in a split second, pwedeng mangyari, lalo na kung motor po yan. Kaya always, always drive safely, always nakatingin sa mga side mirrors, maging sa rear view mirror. Kahit alam mong clear po yung iyong daanan. And always anticipate na meron at meron pong magko-cross sa iyong daanan. And maintain your speed according doon sa mga uh, binabaybay mong daanan. Dahil hindi po lahat ng daanan, porque open po yan, eh pwede mong ratratin. Maaring may tumawid na bata, matanda, o yung mga hayop gaya ng aso. At naiinis din po ako sa mga nagmomotor na tinutuhog po ang pedestrian lane. Na alam naman nila kapag may pedestrian lane, kailangan mong magminor. Yung iba, pinipinahan. Knowing na kailangan matakot yung pipinahan nila o matakot yung pipinahan nila. At yung naglalakad naman ay pabanjing-banjing na alam naman nilang motor na kailangan po nilang magmadali. Dahil kapag sila ay nabangga, eh hospital ang iyong paroroonan. At kapag nabali ang iyong paa, walang replace, wala pong replacement yan. At kung ikaw ay nakabangga, I'm sure kakamot ang ulo mo kung paano mo sasagutin yung hospital nung nabangga mo. Di ba? Tayo bilang four wheels, dapat maging mapagbigay tayo at all time. Dahil tayo ay safe palagi. Nasa loob tayo mismo ng sasakyan. Huwag na huwag po nating pipinahan ang mga motor dahil luging-lugi po yan. Advantage po natin ang nasa loob ng sasakyan. Advantage naman po ng motor is yung makita ang buong paligid. So take your advantage. Nang sa ganon, eh, maiwasan po yung mga ganitong klaseng sitwasyon. Maiwasan po natin yung mag-away po tayo sa daan, mag-cause po ng road rage. Dahil wala pong kwenta ang mag-create ng road rage. Wala pong panalo. Kundi talo. Talo ka, talo ang pamilya mo. Tama po ba? Yes. So, kung kayo po ay mag-uumpisa pa lang mag-drive ng four-wheel, first time po kayo o bata pa lang po kayo, mag-umpisa po muna kayo sa driving school nang maturuan po kayo kung ano ang tamang uh, rules, paano bumasa ng signs, paano magmaneho ng manual at automatic, paano dumistansya, paano pumarking. Tama?
Tayo bilang motor, mas maganda, eh, practicein mo munang magbisikleta dahil ang karamihan po sa atin ay dumiretso sa pagpipiga. Yung tipo bang walang experience sa pagbibisikleta na hindi alam ang tamang orientation ng pagmamaneho. Na kung mapapansin po ninyo ngayon, maraming nagsisiklista na gumigitna pa sa daan na akala mo hari na, ay, na ang akala nila hindi sila sasagasaan. Na paggewang-gewang sa daanan. Lalong-lalo na yung mga nagbibisikleta na construction workers. Marami akong nakikita niya, idol, yung mga bata. Dapat matuto po tayong magmaneho. Magkaiba po ang sistema ng pagmamaneho sa city versus highway. Yung mga maligalig magmaneho dito sa city, pagdating sa highway, wala. Sablay, disgrasya agad. Maraming mga bida-bida dito sa city, pag pinakawala mo sa highway, disgrasya agad, idol. Tapos, pirat. Mag-umpisa muna sa bisikleta o kahit manual man lang na motor. Saka ka ngayon mag-scooter. Dahil kung mag-uumpisa ka as, as scooter tapos pinagkakitaan mo ito as delivery rider or motorcycle taxi, definitely you are compromised. Maaring madisgrasya ka at makadisgrasya ka ng iyong sakay. At mismong sakay ay mas risky compared doon sa driver dahil una pong titilapon yun, idol. At ikaw bilang rider, rider, uh, back rider, yan. Okay? Ang O B R tawag yata dyan. Okay? Batukan mo na kagad ang iyong mister kapag alam mong kamote. Nang ma-save mo pa ang inyong uh, takbo, ang inyong da, uh, pagmamaneho o yung driving niya. Batukan mo na. O kung ikaw naman ay nakasakay sa isang angkas o joyride, pag alam mong kamote ang iyong sinasakyan, kuya, dumistansya ka naman, umayos ka naman, lagi mong iisipin yung iyong sakay. Pagsabihan nyo na. O kaya kung nakasakay po kayo sa mga pampasaherong jeep, lalo na dito sa Binangonan, pag nakita ninyo pagewang-gewang, sitahin nyo na kagad yung driver. Di ba? O kaya bumaba na kayo, Lodi. Yung mga tricycle na ganun din, rat-rat. Sitahin nyo na. Kayo na mismong sumita mga ka-idol nang ma-save po ninyo ang inyong buhay at makasave pa ho kayo ng inyong mga kapwa pasahero. Okay? So, I hope maging aral po sa atin ang road rage na ito mga ka-idol at maiwasan po natin yan. Always anticipate to any events that might happen dahil ang disgrasya ay split seconds lang mga ka-idol. Always pray.
Always uh, keep calm and relax. At huwag po nating daanin sa init ng ulo, yabang o angas. Lagi nating isipin na uuwi tayo ng buo, buhay, kumpleto ang ating pamilya. Okay? So I hope nakatulong po ang video ito para sa lahat at para sa mga biktima po ng road rage na yan. God bless to all the followers of the Car Loan Expert.